Honda Click 1745 ang tinakbo. Ano ang issue? Medyo magaspang ang takbo, nag-try na kaming mag-adjust ng valve clearance, subalit magaspang pa rin ang tunog na may kaunting umpog. Para mawala ang pagdududa, eto na nga't bubuksan natin ang ibabaw. Tingnan natin kung talagang tama ang ating pagdududa. Bilisan mo dyan. Bilisan mo, Meg. Gusto niya ng mahabang exposure ng kamay. Eto na nga't malapit na, the moment of truth sa exciting part. Ayan na nga't sumilip na ang kapirasong gasgas. Panigurado, magagasgas ang ATM mo sa kawi-withdraw. Wala na. Finish na. Silipin na rin natin ang kanyang connecting rod dahil nga may konting umpog na tunog. Nag-overheat ang kanyang motorsiklong si Click ang tanong. 1,700 pa lang ang tinakbo at hindi madalas itong gamitin. Halos mag-iisang taon na di umano ang kanyang motorsiklo, subalit tambay lang ito sa bahay. Ang ginagawa lang nila ay pinai-start ito at hinahayaan nitong umandar. May radiator ang Click, subalit ito pa rin ay nag-overheat. Tambay na nga lang sa bahay, ganito pa ang sinapit. Kita naman dito sa mga parts na ito na talaga namang ang langis niya ay hindi nangingitim dahil nga 1.7 pa lang ang tinakbo nito. Pansin ninyo ang kanyang crankshell, walang bahid ng pagkasunog ng langis. Subalit merong bahid ng pagtataka ang inyong mga isipan. Kaya ko naman siya pinabuksan dahil wala akong nakitang oil na lumabas sa kanyang oil passage. Turo ko sa inyo mamaya kung saan dumadaan yung oil para malubricate ang kanyang cylinder head. At yan na nga ang sinapit ng kanyang crankshaft. Kumalog. Magiging chupacabra ka kapag ganito ang inyong gastusan. Medyo malaki ang gastos ng ating Repa Pips na ito dahil nga nagpalit tayo ng crankshaft, cylinder, at piston, piston ring. Marami tayong pinalitan kung kaya't mauubusan siya ng buhok sa kanyang bumbunan. Ito ang dahilan kung bakit nasira ang kanyang crankshaft, ang kanyang cylinder. Dahil nga may gasgas na, tumutukod dito ang piston sa gilid na ito, dyan sa wall na yan. Once na tumukod dyan ang piston, lahat ng pwersa ng crankshaft papunta sa taas ay makukontra ng cylinder na ito dahil nga maganit na. Imbis na madulas ang kanyang pag-angat, nakokontra ng cylinder wall na iyan, magaspang na kasi. Gayun din, isa sa mga tumulong kung bakit nasira ang kanyang crankshaft ay ang piston na ito. Ayan, ang piston na ito dahil nga Pumakat na siya at nag-overheat na nga siya. Medyo bumagal na ang movement ng piston na ito kung kaya't nilalabanan niya ang puwersa ng crankshaft papunta sa taas, kaya siya kumalog. 80% na buo na. Pakita ko sa inyo pag pina-start natin to kung saan lalabas ang oil sa kanyang head. Start na tayo, tingnan natin ang oil. Ayan, lumabas na. Ganyan lang kahina ang buga ng oil mo kapag naka-idle ka o naka-steady ang iyong motorsiklo habang umaandar siya. Kung iiwan mo siya ng matagal, iinit talaga ang iyong makina dahil hindi makabuga ng maayos ang iyong oil. Kailangan kasi neto ay mas mataas na RPM. Marami kasing mga moving parts ang iyong motorsiklo na kailangan din duraan ng iyong lubricant. Isa sa mga function ng oil ay serve as a cooling agent. Makakaiwas kasi sa friction kapag nababasa ang mga moving parts ng inyong lubricant o kahit anong oil pa ang ginagamit nyo, kapag hindi niya nababasa ang mga moving parts, magkakaroon ito ng friction na magko-cause naman ng overheat. Ganyan ang nangyari sa kanyang piston. Sa ilalim kasi ng piston ay may parts dyan na nandudura doon sa kanyang oil ring. Subalit dahil nga palagi lang siya naka-idle ng halos isang taon at ilang oras siguro, minuto niyang iniiwang ganyan, kaya nag-overheat ang kanyang motorsiklo at marami nang nadamay na moving parts. Kung ganito rin ang habit mo, repa, mas mainam pa paandarin mo siya kahit mga 3 minuto lang and then e-rev mo ng 5,000 RPM kahit dalawa, tatlong piga na 5,000 RPM para mabasa niya ang iba pang mga moving parts. Mas mainam pa rin na patakbuhin ang inyong motorsiklo dahil nga upang makalanghap ng mas malamig na hangin galing sa labas. Kung nasa kwarto lang ito, hindi malikot ang hangin kung kaya't uminit lalo ang makina. Testingin na nating paandarin bago natin ibigay sa may kanya ang motorsiklong ito. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo ang kilometers niya. 1,745 pa lamang, halos isang taon na at ganyan ang sinapit niya. Well, paandarin natin kung tatahimik na siya at tatahimik na rin si Mrs. sa gastos. <laughs> Ulitin ko lang, Repa, kung magpapainit ka ng makina, mas mainam pa rin na patakbuhin mo ito sa kalsada. Mas lalamig kasi ang iyong makina kung ito'y nakakalanghap ng sariwang hangin o mas malikot na hangin. Unlike sa nasa kwarto lang at nananahimik lang siya doon, nalulungkot, mas mainam pa rin na bubugahan ang iyong radiator ng sariwang hangin o mas malikot na hangin. Alright ba tayo dyan? Alright!